Kaya sabi sa Bible eh, hindi dapat tayo nalulubugan ng araw na galit pa rin tayo. Yung iba eh, isang buwan na, isang taon na, 5 taon na, ilang araw na kaya lumubog. Kaya pagising, vampira na eh. Galit na galit. Hindi ko mapapatawad yan. Kaya napapansin ninyo, ang buhay nila ang bigat kasi hindi nagpapatawad. The more na hindi ka nagpapatawad, the more na dumadami ang iyong kasalanan. At pagdating ng panahon, hindi ka rin papatawarin ni Lord. Kasi hindi ka <laughs> nagpapatawad eh. Kasi kung anong timbang na ginagamit mo, yun din ang timbang na gagamitin sa atin ng Diyos. Kaya sabi mo sa tabi mo, patawarin mo na yan.